And what's up guys? Md Yousef again. Ayan. And what's up guys? Md Yousef again. Ayan. Nandito po ako ngayon guys sa isang bilihan ng uh, mga ano, mga sweets. Dahil nga uh, this day is uh, very precious uh, uh, day for us sa aking uh, sa aking pinakamamahal na misis, no? Uh, today is our uh, second wedding anniversary ni Missus Kaya dito ako na hindi niya alam, uh, kabilin-bilinan niya sa akin na huwag mag uh, gastos kasi nga kasi pauwi na siya, di ba? Pa-exit na si Missus and uh, sinusulit ko yung uh, habang nandito pa kami, sinusulit ko yung time na kung ano ang kaya ko pang magawa habang andito pa kami, no? Di baling uh, kumbaga uh, tinitipid ko yung ano, yung kumbaga nagtitipid ako para uh, sa paggastos kasi mas uh, priority namin yung uh, pag-uwi ni Missus, no? Kumbaga marami siyang kailangan na need pag-uwi niya, no? Kailangan niya ng pocket money, et cetera, et cetera. Uh, tsaka namomroblema kami na ano ng pera.
Kung magastos kami
Paano na lang kung uh, pag-uwi ni Missus kailangan ng pera siya, no? So wala kaming uh, wala akong mapababaon sa kanya na pera. Okay lang sana kung pagdating sa Pilipinas kasi kasi may ano naman doon sa Pilipinas. Kabilin-bilinan niya sa akin kaninang umaga pa lang pagising sa uh, pagising ko kaninang umaga na huwag maggasto kahit di one real. Kahit uh, very important di namin uh, today. Kaso matigas ulo ko guys. Ayaw ko nang ganun, no? Nagtitipid na nga tapos kahit konti hindi ka pa magpalabas uh, ng ano na pangregalo, uh, celebration para sa mahalagang araw, di ba? Siyempre sa isang taon, isang beses lang itong mga uh, masiselebrate namin. Kaya habang magkasama pa kami, habang hindi pa siya nauwi, tsaka susulitin ko, tsaka maghanap ako ng, humanap ako ng paraan talaga na makapagbigay lang naman ng kahit konting sorpresa sa aking uh, pinakamamahal po na ano, na asawa. So ayan guys, samahan niyo ako sa ano uh, uh, dito sa bilihan ng sweets. Bibili ako ng uh, cake at uh, may may pasalubong din ako sa likuran dyan para sa kanya, no? Na ikakatuwa na rin niya. And guys, so galing na ako sa loob. Hindi ako nag-video guys kasi may ano, maraming mga babae. Maraming babae na Saudi kaya bawal mag-video doon sa loob. Kasi nga, syempre, uh, respeto na lang din sa kanila, di ba? So ito na yung cake na binili ko guys. Ayan. Samahan niyo ako at susurpresahin na natin si Missus sa bahay, no? Uh, Bush.
Pasok.
Happy anniversary!
Ganda! Ay, flowers ka pa dyan.
Yeah! Happy second wedding anniversary, asawa ko! Uy! Nakakilay pa!
Thank you. Salamat din. Love you.
Ano mo? What can you see about there?
Thank you lang. Salamat.
Tapos?
Salamat sa effort. <laughs> Salamat.
Tapos, ano pa?
Salamat. I love you.
Ano pa?
Tapos more, ano pa, more anniversary pa na dumating.
Tapos?
Uh, ano?
Meron pa dito sa...
Madlang people. Ang asawa ko, hindi ako sa mga ganito kasi alam mo naman.
Pangit kasi kahit itong anniversary natin sa ko, itong wedding anniversary natin, bihira lang mga relasyon na aabot ng ganito. Kaya,
Eh tayo, hanggang pagtanda tayo eh.
ay, alam ko naman yan.
Ay wow, thank you. <laughs> Asawa ko, ang laki ng cake natin.
Hmm, malaki nga oh. Ah, di ba?
<laughs> Wow.
Kahit saan-saan pa ako napunta niyan.
<laughs> Alam mo, asawa ko, ala, eh, nako.
Para lang maka, ano.
Hindi ka talaga makatulog kung wala kang ginagawa.
Oh.
Kahit saan-saan ka na lang eh. Makita ka lang ng ano.
Naman, syempre.
<laughs> Salamat, asawa ko. Alam ko naman.
Syempre, andyan yung pera ko sa, ang pera sa'yo kasi allowance mo yan pag uwi mo.
Love you. Ay, parang hindi masaya yung asawa ko sa sorpresa ko ah.
Saya ah. Siyempre, dito sa bahay.
Ayan guys, so kami dalawa lang nagsiselebrate ngayon sa aming uh, uh, ikalawang taon ng wedding anniversary namin.
Thank you, asawa ko. I love you so much. Mm.
Uh, second wedding anniversary.
Ma-effort talaga tong asawa ko eh. Ako lang hindi.
Alam nyo guys, hindi hindi kasi ako no, hindi kasi ako parang hindi ako makatulog, mag-iisip kung ano ang gagawin ko kasi siyempre sanay ako sa ano, sanay ako sa na makikita siya masaya, lalo na sa aming uh, uh, anniversary, lalo na para kay Missus, di ba?
Ganyan si, ganyan. Ganyan si Ede. Gagawin lahat. Ako, alam mo naman ako.
Lahat ng okasyon basta tungkol kay Missus, di ba? So uh, sa mga uh, husband dyan or mga boyfriend, dapat ganun din dapat, no? Di bali na konting bagay lang, konting yan ni, uh, kumbaga, kumbaga, konting pera lang naman yung ano, at least nakikita mo sa sa partner mo na masaya yung partner mo, di ba? Kahit pa paano. Kahit sinusungitan ako, hindi ako magastos doon ng kahit one real. So ayan naman, oh, hanap tayo ng paraan.
<laughs> Sayang pera, kaya naubos ang pera mo. <laughs>
Hanap ako ng paraan para